Ayan, hello, what's up mga ka-GN? So, simpleng video lang tayo ngayon sa araw na to. Medyo matagal-tagal bago tayo nakapag-upload ng ating video sa ating YouTube channel. So, eto parang update na lang din. So, sa araw na to, maglilinis tayo ng area kung saan gagawa tayo ng panibagong kulungan ng ating mga manok. So, mas malawak ngayon yung gagawin natin. At syempre, susubukan natin mag-alaga ng mga manok ng gagawin nating RTL. So, yung mga manok ko kasi medyo marami tayong napapisang sisiw ng mga Rhode Island Red natin. So, siguro nasa kulang-kulang 80 na sisiw. So, hindi ko alam kung ilan yung sure na hen doon. So, i-risk natin yung chance kung magiging okay ba yung kita dito sa gagawin nating pagpapa egg production gamit itong mga sisiw na or mga manok na napapisa natin. So, etong area na to na usapan natin yung isa nating kaibigan kasi medyo malawak yung lupa niya, tapos bakante. So nakiusap ako na kung pwede gumawa ng kulungan dito, parang free range siya. So pumayag naman, kaya eto nililinisan natin ngayon. So ewan ko kung ilang araw to bago natin matapos. Ito yung day 1 natin sa operation free range or egg production na gagawin natin. So, bale, gagawin ko to from day 1 kung ilang araw bago natin matapos tong gagawin nating kulungan. Ang balak ko dito, gagawa ako ng isang kubo na sisilungan nila, tapos doon na rin sila mangingitlog. Saka natin babakuran ng free range net para makagala rin sila ng maayos. Sana maging okay yung kalalabasan ng gagawin natin.
So bale ito yung mga sisiw natin ngayon. Medyo maliliit pa sila, halo-halo. Merong 1 month, merong mahigit 1 month. So matagal-tagal bago natin to maaantay na mangitlog. Abutin tayo ng mga 6 or 7 months or 8 months bago sila mangitlog. Kaya medyo mahaba-haba or mahabang gastos to, madaming gastos. Pero syempre, gagawa natin to ng paraan. Gagamit tayo ng organic feeding. Hindi natin sila pakakainin ng plain na feeds. So, meron na rin akong Madre de Agua dito. Nakabili na ako ng Madre Agua. Madre de Agua, yun yung isa sa ipapakain natin. Tapos, tatanim din tayo siguro dito ng kangkong, yung mga Chinese kangkong. Tapos malunggay para may pagkukuhanan tayo. Baka sakali mapalaki natin ng maayos yung mga itlog natin. So, ganun lang gagawin natin. I-risk natin. Huwag tayong matakot na sumubok sa mga bagay or sa mga planong gusto natin. Gawin lang natin. Wala namang mawawala kung sakasakali. Siyempre, pagod, tas yung gastos, pero at least masubukan mong gawin kung ano yung plano mo. Hindi mo naman yan makikita agad na magiging maayos eh. Andun yung talagang sasakripisyo ka, magre-risk ka. So, yun lang. Parang update lang to ng ating mga video sa ating YouTube channel. Kaya nag-upload ako ng ganito. Bale, ito yung day 1 natin sa gagawin nating parang mini free range na sa backyard. So, hopefully, maging maayos to. So, yun lang mga ka-GN. Thank you so much sa inyong suporta. Pasensya na kung wala tayong mga mukbang ngayon. Kasi alam nyo naman, mahirap ang labanan dito sa YouTube. Lalong-lalo na kung ang mga content mo is talagang kailangan mong gumastos, gaya ng pagmumukbang. Pero masaya ako sa ginagawa kong pagmumukbang. Pero sa ngayon lang, hindi muna tayo makakapag-upload kasi plano natin na i-prioritize muna tong ginagawa nating pag-aalaga ng manok. So yun lang, thank you so much sa inyong suporta. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking simpleng videos. Yun, ingat-ingat po tayong lahat. See you sa susunod na video natin sa day 2, kung saan sisimulan na nating itayo yung pinakakubo ng ating kulungan. Ayan, God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo. Bye-bye.